Good day mga idol, panibagong araw na naman. So kasama ko nga pala si Jack at pupunta kami sa bukuhan at gusto niya raw kumain ng buko. Kaya sinamahan ko, tapos tatambay na rin kami dun sa tinatambayan nilang kubo. Kasi pagka ganitong mainit, masarap tumambay doon. At pinalipad ko na ang aking drone at trinay ko kung susunod sa akin. Kaya naman gulat na gulat si Jack. Bakit daw sunod ng sunod sa amin? Sabi ko sa kanya, lilingapin mo lang mga bagay-bagay tapos sasamahan mo na rin ng matinding pagligo para sumunod sa iyo. Pinyahan pa rin guys yung nakakita nyo kasi isa yan sa mga pangunahing uh, hanap buhay dito ang pagtatanim ng pinya.
Pero sa M M.
So dito tayo kukuha ng buko, kasama natin si Jack.
Ano naman, kuha naman
Baka may aso dito eh. Bubugbugin kita.
May bulok man tayong dalawa.
Uh, ang kubo ni Lola Basyang.
Luluba siya. Ayan oh. Nagaina oh. May ulo ang bunga. Yan oh. Gilid mo na yung doon yan. Ang palapa. Patay na baga. Ayan ho si Kamangga.
Magaling kang kupal ka.
Oh, labo. Manipis hol. Umakyat ka na dyan oh. Ano basic. Yan ho si Kamangga. Ano ka baba? Sa iyo basic lang yan sa iyo mo. Nahu si ka pineapple.
Tama-tama lang ito eh.
Okay na, okay na.
Tama-tama lang.
Sabi ko sa iyo, hindi ka na madala suklot. <laughs> Kasi may
At dahil nga good item yung first try natin, so tinira ko na pati yung mga kasama niya. Pero syempre guys, kinuha ko lang yung kaya namin ubusin. Siguro pitong piraso lang yan. Saka mahirap pagbitbit kasi medyo malayo yung kubong uh, pagkakainan namin, kaya kaunti lang yung kinuha namin.
At dali-dali na kami guys bumalik sa kubo kasi nangingitim na ang kalangitan, baka abutin kami ng ulan. Pero sa awa ng Diyos hindi naman kami inaabot. At yun nga, binanatan kaagad ng tagapagsalita at syempre hindi rin papuli si Jack, kumuha pa ng kutsara para masarap daw yung kain niya. So yung kain lang ng kain hanggang sa... Ay, pati inabot na ng ulan. Kaya sumilong muna kami at tamang tambay lang dito sa loob, buti na lang hindi natulo. Kaya yun, nagkwentuhan na lang kami ni Jack, nag-asaran. Tapos sabi niya sa akin, sabay na lang daw kami magpatuli ngayong darating na bakasyon. Sabi ko, sige, walang problema. At dahil napagod ako sa pagpalipad ng drone, ayun, kinain ko na yung tirang buko kasi sayang naman. Tsaka bawal mag-aksaya ng grasya. Tapos yun, pinagtripan ko na si Jack.
Mm-hmm.
Ito po ang top global A F K.
Top Global A F K.
<laughs>
Top Global hindi.
Laging nire-report.
Eh, report, report. Bako.
Top Global Turtle, Top Global Lord. Tara na, Utoy! Dali mong itak.
Ako na yan. <laughs> Nanakawin ka, tanda-tanda na.
Ito lang yung nakuha natin. Oh. Sabaw lang. Wala kasing lagayan ng buko.
Like turtle.